Guys, prepare tayo ng pagkain ng aso. Sa sa site. Marami tayong papain ng aso ron. Bali tatlo sila. Pati mga cats. Mamaya abangan nyo na lang guys pag nandun na ako sa site. Okay. Thank you, thank you sa manonood. Yan. Enjoy mo, ano? Dito. Ito mga guys, papakain tayo ng mga alaga. Mga pusa. Uh, shoutout nga pala sa videographer ko, buddy ko. Pakain tayo. Gabang na sila ito. One off yan. Meron tayong dala ito. Pagkain. Maya, yung aso naman. Tara, guys, samahan niyo ako. Ito, dali. Bilis. Dali na. Ito. Ito. Kuha mo.
Ayun nga.
Nakuha.
Oo, pangkuha talaga.
Yan, gutom na gutom na itong mga to. Dali. Dali na, dali. So guys, like and share lang po. Like and share and follow. Uh, pakishare na lang po para sa mga stray cat po. Tsaka mga, sa mga aso. Shoutout po sa mga dog lover tsaka sa cat lover. So, dali na. Kain na. Bilis. Yan, kahapon kasi hindi ko sila nadala, hindi ako pumasok eh. Kaya ito, pinakain ko sila. Dito, dito. Oh. Ito, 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 dali. Hmm. Ito. Ito naman tayo sa, sa loob, sa aso. Sa aso. Tara. Doon, meron ako, bilis. Ito sa, ito. Sa aso naman tayo. Sa loob.
Guys.
Scope, yung video, okay. Tayo sa aso. Dito, dito. Tayo sa aso. Kain tayo. Shoutout nga pala kay Kuya Pong ngayon, oh.
Dami ah.
Oh, yun yung mga lahat.
Oh, dali ha. Sandali. Itaas mo dito. Sa akin ha.
Oh.
Oy! Laba, baba! Baba muna, teka lang.
Baba!
Dali na, oh, ito. Hmm, sa'yo. O, sa sa'yo ito marami, oh. Ito sa. Oh, video mo, video, video. Dito, dito, oh. Hmm. Dali kayo.
Kiki, kiki.
Kiki, oh. Kain niyo, ha. Huwag kayong mag-aaway, ha.
Oh, Marimar, dalawa sa'yo. Oh. Oh, ayan ang mga guys, oh.
Ah, mga guys.
Yan. Like and share na lang po mga guys para sa mga alaga namin. Pakipollow na rin yung page namin. Dito sa Buhay Construction po. Shoutout po sa mga dog lover tsaka cat lover. Pakain lang po tayo. Okay. Good morning po sa inyo lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.
Ayan. Ginising na ba ako sa tutulog ko?
Tayo.